May malaking pagbabago sa pagharap ni Olga at Tanggol na kung saan malaman na ni Tanggol ang buong katotohanan sa kanyang pagkatao at babawiin na niya ito kay David kasabay sa pagkatanggal ni Rigor sa kanyang serbisyo. Samantala, may kutob na ang mga kaibigan ni Tanggol na hindi tunay na anak si Tanggol ni Rigor at sila pa ang natatakot para kay Rigor sa kayang gawin ni Tanggol kapag totoo ang kanilang hinala. Pero naisip naman ni Inting na alamin niya ang ugat sa galit ni Rigor kay Tanggol para sa gayon ay makaganti umano ang kanilang kaibigan. Dahil sa libing ni Noy, magkaalaman si Olga at Tanggol. Malalaman na ni Tanggol na si Olga ang kumitil sa buhay ni Mokang at ganun din itong si Olga. Malaman din niya kung sino ang tumapos sa buhay ni Bubbles. Walang iba itong si David. Bumaliktad na ang sitwasyon ni Rigor. Lahat ng kanyang ginagawa kay Tanggol ay bumabalik din sa kanya. Halos walang magawa itong si Rigor para depensahan ang kanyang sarili laban sa kasong kinakaharap niya ngayon. Dahil sa kagagawa ni Suarez ay napatunayan na nagkasala nga itong si Rigor sa kanyang alituntunin bilang lispo. Agad nang tinanggal itong si Rigor sa kanyang serbisyo. Walang kalaban-laban, galit na galit itong si Rigor at wala siyang nagawa kundi sisihin ang kanyang sarili. Ngunit hindi batid ni Rigor na ang alyansa ni Augustus, Tanggol at Suarez ang mabigat na dahilan kaya siya natanggal sa kanyang serbisyo. Pero sa kabilang banda, madadamay naman itong si Santino sa galit ni Olga para kay Tanggol na kung saan si Santino pa ang mapuruhan sa pagsabig ng bombeng itinanim ni Olga. Pinagliban nila Tanggol ang kanilang malaking transaksyon para ihatid lang itong si Noy sa huling hantungan. Balisa ang mga kaibigan ni Tanggol. May pagdududa silang nararamdaman sa pagpunta ni Tanggol sa libing ni Noy. Kaya nagdesisyon din sila na samahan ang kanilang kaibigan. Hindi napansin nila Tanggol na sa loob ng kabaong ni Noy ay may naitanim ng bombe itong si Olga. Gawa ng nakatago din ito kaya hindi rin nila ito napansin. Di lang sa gagawin ni Olga ngayon kay Tanggol, ito ang magbukas daan para mabuksan ang katotohanan sa pagkatao ni Tanggol at malalaman din niya kung saan nanggagaling ang matinding galit ni Rigor sa kanya. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe.